Biglang sumikip ang skyway ah. Dito lang to sa Paliko. Lumboy oh.
Ha?
Lumboy.
Ha?
<laughs> Yan, pag mamunga yan, abot dito, makauhat niya, makauhat no.
Ah, bunga dalawa lang. Hmm. Happy karidyo ko no.
Nangyari.
No.
Ayan, niyog oh, buko. Kuha kag kanang murag kutsilyo kawadyan patalinis tusokon mo dyan, tudyokon.
Basta yung buko talaga laging
Na.
pag nandito sa syudad, lagi mo lagyan ng lupa.
Oo, para mamumunga. Da, abono.
Tapos lagyan mo lagi puno tubig. Mataba yun siya eh. Yung nandun sa tabi natin ng kapitbahay natin, wala na, ano na yun.
Eh, oo. Hindi na siya bumubunga.
Wala na, hindi na bumunga kay
Dati mayroon niyang mga yung tao, yung ano, yung bulaklak. Ngayon parang wala na akong nakitang sumibol eh.
namunga na nga yun eh, kinain na nga nila yun eh.
Oo, nagbunga na yan. Una-una may bunga na yan. Nakita ko yun nung bumunga siya.
Paano eh, nagkasakit na yung, nagkasakit kay tinanggal man nila yung,
Unti-unting nawawala. Agad nila, parang ano yan, parang nahahapdian ba? Nasasaktan kasi bata pa. Ganyan yan. Tawagin sa amin yan, nahapdusan. Kaya pag bata pa, pahabayaan mong dahon niya na malaya. Tapos saka mo siya putulin kung pahinog na talaga yung dahon. Yan siguro nakakasagabal, kaya yan tinanggal nila.
Sunday pa lang oh.
Kaya pala nagta-traffic kasi meron pala nasiraan. Ayan o. Nasiraan lang yun.
Bagong sasakyan tumirik sa daan.
Kaya maluwag na. Wala nang traffic. Luma na rin tong mall na to. Ito yung sikat to dati. Marketplace. Mandaluyong.
Mandaluyong.
Hindi tayo eh.
Pure Gold, Kalentong.